Hi guys, super yummy goodness lang bang hanap nyo? Yan! Sobrang sulit dito guys, try nyo na. Solid!
Hi mga suki! Ako po pala si Aling Jackie. Pwede pwede maging official kusinera ng inyong panghanda at ng inyong pang-food. Bakit po Ale? Nagsimula po ako mga suki sa paglalako sa kalsada. Nagtutulak ng sidecar na sira. From nagtutulak sa kalsada at naglalako sumisigaw ng merienda. Ngayon po ay isa na pong ganap na legit online seller. Maraming maraming salamat po mga suki sa tumangkilik po sa akin sa journey ko po ng pagtitinda at sa paghahanda po sa mga espesyal na ganap sa inyong buhay. Yan lang naman po talaga ang goal ko, ang makasama niyo po ang food bilao po ng Aling Jackie's Kitchen sa mga ganap niyo po sa inyong buhay para lagi niyo po naaalala ang Aling Jackie's Kitchen. Mga suki, kami po ay hindi professional chef, nag-aral ng kahit anong culinary. Ako po ay natuto lang po na magluto galing po sa puso, passion at dedikasyon po. Yan po mga suki, kaya ano ang panginaantay nyo? Available po ang mga bilao bundles ko po araw-araw, nine A M to seven P M po. Located po ako sa three two two Verdad Street, Sampaloc, Manila. Maraming maraming salamat I C T P H family po sa pagsama po sa Aling Jackie's Kitchen sa Mega Ups po. Thank you so much po. Kay Boss NegRoi, i-follow nyo po. Thank you so much po sa pagdalaw nyo po dito sa aking kitchen. So ano pa inaantay nyo mga suki? Order na! Arat na dito sa Aling Jackie's Kitchen. God bless po mga mami.
Meriendang sulit ba ang hanap nyo guys? Yung siguradong di kayo mabibitin? Na what you see is what you get guys? Ano pang hinihintay nyo guys? Order order na guys! Dito lang kay Aling Jackie's Kitchen! Yan!
Kami po ay hindi professional chef or naglut-, uh, nag-aral ng kahit anong culinary. Ako po ay natuto lang po na magluto galing po sa puso, passion at dedikasyon po. Yan po mga suki, kaya ano ang panginaantay nyo? Available po ang mga bilao bundles ko po araw-araw.
Kitang-kita niyo yan guys, hitik na hitik sa mga sauces at mga cheese. Sa murang halaga nga lang yan guys, kaya anong pang hinihintay nyo, punta-punta na kayo guys. O kaya naman i-download the app na guys ng I C T at magpa-deliver na guys. Para less worries na at wait nyo na lang sa inyong kabahayan. Stay put and relax, si I C T nang bahala sa inyo guys. Yeah! I C T, bigyan naman! <laughs> Meriendang saktong-sakto sa mainit-init na panahon guys. Yung merienda nyo nung kabataan na pina-overload at pina-level up to the next level guys. At murang-mura pa yan guys ha. Kaya ano pang hinihintay nyo guys? Magpa-deliver na kayo o puntahan nyo na sila guys. Yan!
Sa journey ko po ng pagtitinda at sa paghahanda po sa mga espesyal na ganap sa inyong buhay. Yan lang naman po talaga ang goal ko, ang makasama niyo po ang food bilao po ng Aling Jackie's Kitchen sa mga ganap niyo po sa inyong buhay para lagi niyo po naaalala ang Aling Jackie's Kitchen.
Shoutout kay Aling Jackie Kitchen!
Bakit po, Ale? Nagsimula po ako mga suki sa paglalako sa kalsada. Nagtutulak ng sidecar na sira. From nagtutulak sa kalsada at naglalako sumisigaw ng merienda. Ngayon po ay isa na pong ganap na legit online seller. Maraming maraming salamat po.
Kaya naman pala binibless si Aling Jackie dahil malapit siya sa puso ng mga kabataan.
Solid ang mga food trip, Aling Jackie's Kitchen. Yeah!
Share your blessings nga naman talaga. At congrats sa iyo, Aling Jackie. Pati sa I C T na walang sawang namimigay ng premyo.
Christine Chua! Ayan. Congratulations!
Kain sa inyong lahat guys, nilantakan ko yan ng napakalupit. Kaya kung gusto niyo matikman, punta na kayo dito guys, kay Aling Jackie's Kitchen. Maraming salamat, Aling Jackie. So anong pang hinihintay nyo guys? Nagkikrave na ba kayo? Tara na, let's go! Kaya thanks for watching guys. For more super yummy goodness, like, comment, and subscribe. Abangan ang next video natin guys.